Good morning. Maubos na to ng kakataste natin. <laughs> Kaka-try, try, try, try. Mamaya maubos na. Sarap. Hindi ko siya tinipid sa gata. Isang ano lang siya, yung, alam mo yung mangkok na ganito. Half na ganito lang siya. Tapos dalawang gata ang ginamit ko. Tapos yung one cup na ano, na maliit lang yun. Yung sukatan ng asukal. Para tamang-tama lang yung matamis. Matamis siya pero tamang-tama lang. Hindi siya nakakalumay ba yung tamis. Nakakalumay, nakakaumay. <laughs> Masarap to pag may nangka. Budbud. As in, konti lang talaga. Small mangkok lang ang ano, konti lang na bawas. 1 kilo to siya, mas konti lang talaga. <laughs> So, pwede na to. Pag malamig na to, pwede nyo na tong i-facial mask. So, ganun lang natin siya. Ayan. Flat-flat natin siya konti. Ayan, ganyan lang siya. Ayan, oh, di ba parang malinis lang din yung kawali. <laughs> So, ano ng ating breakfast? Settled. <laughs> Settled ng ating breakfast.
Kain tayo. Ito, luto talaga siya lahat. Unlike siya sa ibang ano na, yung halo, may matigas, mayroong ano yan, mayroong malambot. Sabi ko, di ba, yung pag kinakain mo, matigas pa. Half cook. Ayoko nun. Gusto ko yung ganyan. Malambot. Lutong-luto talaga para sure. Kasi alam mo naman, hindi na nga healthy. I-unhealthy mo pa. So, yun. Kaya lutong-luto na lang. Para kahit paano eh. Ayan. Ayan na siya. Partner natin na. Yung mainit-mainit pa. Sarap. Sarap. Tamang-tama lang yung sweet niya. Yung hindi siya yung matamis na matamis. Yung pag nilasa mo lang, tama lang yung timpla. Hindi matamis, hindi rin matabang. Tamang-tama lang. Yung hindi nakakaumay yung tamis. Yun. Meron din sa mga Chinese ng ganito, yung ano nga, yung parang hinap-cook lang siya. Matigas, tapos matamis na matamis. Walang gata. As in, sinaing lang siya. Kayo, mag-breakfast na kayo? Okay, thank you. Ayan na. Ayan na yung 700 plus natin. Ay. Mag-ano tayo, mas hapon na. Ay, hapon na. Tanghali na. Yung black color na ngayon. Dati white. Tapos, dami itong ano.
Ayan. <clears throat> Dati ano siya, white color, ngayon black. Ang lalaki ata to. So, ayan, tapos mag-press tayo. Parang hindi siya. Tapos tulugan natin. Ayan. So, gising na tayo. As in, very, very hapon na. <laughs> Bagong gising. So, unboxing na natin itong ating binili the other day na worth of 700 plus na RM. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. So, ito lang ating 707, 7, 7. So, andito na. Hello. Ayan. Hello. Hey.
Can't be. Must be a nightmare. I can't believe this. Odie's watching my favorite TV show in my favorite seat. In my body. Ah!
Come on, Odie. Let's run another couple of blocks.
I've got enough sport for a lifetime. Artie, it's me, Garfield.
Yeah, right. And I won't see you anyway.